What's up sa inyo mga bossing? Ngayong araw mga bossing, nandito uli yung lagi nagbibideo sa atin mga bossing, yan si Jay Fronda. Baka may gusto ko shoutout dyan.
Shoutout kay Sandel, kay Jeje, kay Rogie dyan. Big big shoutout sa inyo. Follow nyo na rin yung FH Rainiel namin dyan.
Yon, big big shoutout sa lahat ng shoutout ni JB mga bossing. Yan mga bossing, update ko kayo ngayon dito sa ating barak sa baba. Yan ko ganina kasi mga bossing, ulan ng ulan. Hindi naman sobrang lakas pero ambon lang. Ayan yung nangyari sa mga reptab natin. Nagkaroon ng mga lupa-lupa. Pero mga bossing, don't worry, lilinisin natin yan kapag ka nag-water change tayo mga bossing. Yun mga bossing, update ko lang kayo. Baka magkaroon ng swap deal yung FH Rainiel nyo mga bossing. Magkakaroon ako ng medyo saktong ano lang mga bossing swap. Yung full gold guppy natin mga bossing, magsuswap tayo ng balloon mollies or yung mga ordinary molly mga bossing, may makikipag-swap sa atin. Hindi natin alam mga bossing kung mamaya dadating or bukas. Pero mga bossing, sure, sure na sure ako mga bossing, nakilala nyo yon kasi kakagaling lang din sa atin nun mga bossing. Yun lang din mga bossing, huwag nyo kakalimutan mag-like, follow, and share. Bye-bye!